Então, rapaz. strike. Ui, strike. Uau! Wow.

No, go, go go on the front side, go on the front side. We are going to go Yeah, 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 yes. okay. yeah. Oh, oh! Oh, oh no. Oh no, no, please, please, no. Yes, something. Just close the drug a little bit. It's already tight.

Ito sa kabila ang ano mo sir. front side, front sa Malaki to, malaki to, malaki. Malaki mo kasi kasi, handa. First blood! There, there! tru tru turo, Ayos oh! Ayos! Kuya, kakawalaan na oh! Kuya! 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 Kuya!

No here. Hello. <laughs> Tubig. Ako well. Line up. Line up. Kapit. Kapit kamay. Malamig Masaya na ako. hindi, malamig. Hindi, malamig. Okay. Okay. Yeah. Oh, strike. Wait, unhook. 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 Okay. unhook. Again, again, unhook. One, one. Why are you always unhooked? <laughs> strike.

Huwag mong nagawala na, ayun na daan-daan, oh. oh. badulas -daan, daan -daan, daan -daan. ka pa dyan Alalay lang, alalay Alalay lang ha Ayun o, klingpisok At last, sa wakas Ang ala ko, di ka para sa boat Ang sarap ng tunog Alalay lang, alalay tan kap kingfish kingfish paun di Sige, mahahangin tanung siya paluhok siya kaya ano paun paluhok paluhok kaya na tagilit sa kaya surbon surbon agan maser oh ito na ready to ready ayon na paluhok nga paluhok oday pumawang O, maser ilay mo lang <laughs> ilay mo lang ilay mo lang ilay mo lang kung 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 kung

Dali lang, dali lang, sana lang, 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 kalma, kalma, kalma. Mo, tol, kalma, kalma, kalma. Mo. Kalma. Kalma, Paulo kalma. Kalma lang, kalma lang. Dito, dito. Kalma lang, kalma lang, nakabalagbag. Kaya ano eh. Kaya man, ano, man, malakas. Sarap ng laban niyan, balagbag. Huwag ka munang magsaya. Ay. Oh, oh, oh. wala pa. Wala pa, wala pa.

Uy. Uy, no wala. Tayo nang Nasa ilalim ka? Nasa ka? Nasaan ka? Ito ka? Hindi Ito, mo sa ilalim Nandiyan pa? Oo Hindi pa Nandiyan lang yan, lang yan, sige lang Patulong dito na. Hmm, Ito na kap. Dali, dali. Ya, make it dengan Make sure gula, make sure gula. pagin. Oh, pagin. pagi. lapis ha? Mau lapis? Yon. Oh, kuya, do -do. Puya, kuya, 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 kuya. no, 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 no. no, no. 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 Kuya, lapis kuya Uy, ayos, open bail wow. wow Ayos Ano, lur? Nasabayan ko yung kulo May <laughs> Oh! Yes! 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 Happy birthday to you. Tayna to si Rona. na ba? Tu na tuturan niya. Tu zero, tu zero. Tu na zero. <laughs> two lang. Two strike. Two strike.

Wag kang mawala ng pag-asa. Oh, pinira Anhook. An Pinirasa mo basta. Pinirasa mo eh. Too much losing. No, you make it make it pulling too much. After that, you lose. Yan Binira mo ng binira eh. Ah. Binira mo. Dandaan ah. mo master eh. Binira mo ng binira. Punit yung bunganga. nga. Punit? Punit. Punit yung bunganga. Happy birthday talaga. Napunit ang <laughs> bunganga. Hindi pa ako. hindi na Ay, yun, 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 then, ano, na steak, na steak sa taas. Ah. Binabago ko pala. Yun lang, na punit na punit yung balat. Hayan hmm. 'yun. Tapapa rin. Yeah. Napapa bigbelo 'yun. Oo, big yun. so, sira <laughs> yung balat niya. Sira yung complexion. Pangatches your skin. Plata. Sira yung panga. Only nitro jigs. <laughs> itu <Skiller> hmm. oh, nah. Jig, jig ubus na. Jig. Ubus na. jig Ustel, ya? Ustel. Upo, upo, upo. Master time's up. Time's up. Avec la gâte, non